Angelica's point of view. Ang tagal niya! Inis niya pang hinampas ang dashboard ng sasakyan na kinahalakhak naman ni Jacob. Chill, love! Sa dami ng C C T V dyan sa loob, malamang mahirapan siyang lumabas. Pagpapakalma nito. Umirap siya at tatawagan sana si Amethyst, ngunit nakita na niya itong palabas ng gate. What is she wearing? Yun agad ang reaksyon niya matapos makitang nakaduster ito. Gosh! Hindi ko maatim na nagsusuot ako ng ganyan, knowing na alam ng lahat na ako siya. Muling humalakhak si Jacob. Hindi naman mo manang ah. Natatawang komento pa nito. Whatever, I don't like it. And she should never wear it. Bumusina ng malakas si Jacob nung lumingalinga sa paligid si Amethyst. Mabilis itong lumapit at sumakay sa backseat. Agad, tinaasan niya ito ng kilay. Para itong kinakabahan na ewan. Bilisan mo na lang, Angelica. And why would I? Bahay ko rin yan, Amethyst. Diyan ako matutulog at bukas na ng umaga lalabas. Para itong mas lalong namutla. P- pwede bang huwag ka ron sa kwarto? Sa, sa guest room ka na lang matulog, please. Nagsalubong ang mga kilay niya. Who are you to tell me that? Natameme ito at hindi nakakibo. Sa nakikita niya ay para pa nga itong maiiyak kaya't napairap siya. Alisin mo na ang damit. Malamig niyang utos na kinalaki ng mga mata nito. Ba- bakit ako mag-aalis? Sinulyapan pa nito si Jacob na nakahalukipkip at sa labas naman na ang tingin. Of course, I need to wear your manang clothes. Duh! Tsaka, ano bang choice of clothes yan? Saan mo yan nakuha? Gosh, never ako nagsuot ng ganyan. Napasiksik ito sa upuan. Bigay ito ni Manang Ising. Dito kasi ako komportable. Kakainis ka. Wala akong pakialam kung saan ka komportable. I told you, forget who you are. Dala-dala mo ang pangalan ko kaya umayos ka. Ay gosh, ngayon kailangan ko pagsuotin yan. May stress yata siya kay Amethyst. Kung hindi niya lang ito kailangan, ay nung kang hahanapin niya ito. Sorry, di na, di na ako magsusuot ulit nito. Whatever, bilis! Malamig niya muling utos. Bumalik-balik ang tingin nito kay Jacob. Hindi ba siya lalabas? Of course not. Kapag natanong siya ng mga tauhan ni Alex, lagot tayong dalawa dito. Don't worry, hindi yan titingin. Mukha pa itong nagdadalawang isip ngunit inalis din ang suot na duster. Maging siya ay inalis ang suot na bestida. Inabot nito sa kanyang duster habang binato niya pabalik ang bestida.
And by the way, anong ginagawa mo bago ka lumabas? Ah, uh, kailangan ba? Freak, of course! Baka mamaya bigla yung magtanong. Hindi naman ako pwedeng manghula at baka mahuli tayo. Pagsulyap niya ay mukha talaga itong natatakot na ewan. Hindi pa ito makatingin ng diretso sa kanya. Nasa, nasa study room ako. Hinayaan ka niya pumasok sa study room? Mahigpit si Alex sa bilin nitong huwag na huwag lalapit o papasok sa study room. Eh, hindi, sa labas lang. Gusto ko sanang tingnan kaso bawal eh. Lumalim ang tingin niya dito. Hindi niya alam kung nagsasabi ito ng totoo o hindi. Mm, may pinag-usapan ba kayo bago ka lumabas? I need to know the details. Ayoko magmukhang ibang tao sa harap ng asawa ko. Napalunok ito. Wala, pero nagalit siya. Kaya gusto kong huwag ka sa kwarto matulog. Baka, baka saktan ka niya. Napairap siya. Easy. He won't even lay a finger on me. Don't worry. Hindi na ito kumibo pero tila may gusto pang sabihin. Hindi na lang niya pinansin. Nag-spray na lang siya ng pabango para makaalis na. Angelica, kamusta pala ang operasyon ng tatay ko? Natigilan siya sa biglang tanong nito. Tinaas niya ang kilay at binuksan na ang pinto ng sasakyan. Don't ask me again about that. Isang kaway na ni Jacob ay pinaharurot na nito ang sasakyan palayo. Siya man taas noong pumasok sa gate. Napatikwas pa ang kilay niya matapos mapansing ibang mukha na ng mga tauhan ang naroroon. Ni hindi niya mahanap ang spy niya. Pinalitan ni Alex? Pinagsawalang bahala na niya at tuloy-tuloy na sa sala. Hindi niya rin pinansin si Manang Ising pero nagtaka siya nung lumapit ito. Iha, yung kare-kare mo, meron pa, baka gusto mo pang kainin. Gulat niya itong tinitigan. Excuse me, you freaking know I am allergic to nuts. Gusto mo ba akong patayin? And for the record, don't call me Iha. Call me Madam. Maid. Literal na nanlaki ang mga mata nito na tila ba hindi makapaniwala sa narinig. Naiinis niya nga itong iniwan sa sala. Naiinis din siya kay Amethyst. Sinabihan niya itong huwag maging friendly pero mukhang nilabag nito ang utos niya. Ay, I need to slap you for this, Amethyst. Gigil niyang bulong. Napailing siya tumuloy sa kwarto. Wala sa kama si Alex pero naririnig niya ang tubig sa banyo. Dumiretso siya sa walk-in closet at hinalughog sa dulo ang vault niya. Naroon ang lahat ng cash niya. Kailangan niya yon lalo't hindi niya magamit ang card. Magtataka kasi si Alex kung mababawas ang pera sa card pero nasa loob lang ng bahay si Amethyst. Kaya bukas ay balak niya mag-withdraw ng malaking halaga. Sinuksok niya ang pera sa dadalhing bag bukas. Nagulat pa siya sa pumulupot sa basang braso sa bewang niya. What the? Sigaw niya ngunit natahimik at pasimpleng inayos ang bag nung makita si Alex sa likod niya.
Fresh from the bath, ha? Kunwaring asar niya rito, ngunit napakaseryoso nito. What's with the long face? Dagdag pa niyang tanong na nagpakunot sa noo nito. So you're back. Nanlamig siya sa sinabi nito. You're back with your spoken dollar skills. Umangat ang gilid ng labi nito kaya't nakahinga siya ng maluwag. Gusto niya tuloy tirisin si Amethyst. Palibhasa hindi yun sanay mag-English. Ngayon siya pa ang mag-a-adjust. Umirap siya kay Alex at inalis ang hapit nito sa kanya, ngunit mas hinatak siya nito palapit. I need to punish you, right? Nanlalaki ang mga mata niyang tiningnan nito. What the... Alex? Tumiim-bagang ito bigla. Nawala ang ngisi sa labi nito. You know what you did wrong. Binitawan siya nito at inalis ang tuwalyang nakapulupot sa bewang nito bago lumabas ng walk-in closet. Naguguluhan niya itong sinundan ng tingin pero naalala niyang baka galit ito sa paglapit ni Amethyst sa study room. Ngayon kailangan pa niyang maglinis ng kalat. Bumuga siya ng hangin bago sumunod dito. May hawak na itong kopita ng alak at lumagok doon. Tanggapin mo na. Malamig nitong utos na kinakunot ng noo niya. Excuse me, narinig ba kita ng tama? Pinag-aalis mo ako ng damit? Umupo ito sa kama, magkahiwalay ang mga hita at mukhang hinihintay lang siyang lumapit doon na hindi niya ginawa. Tinutok niya ang tingin sa mukha nito. What's new, my wife? Didn't I tell you I would get you pregnant in a traditional way? Lumalim ang kunot ng kanyang noo, lalo't wala siyang maalalang ganun. Namewang siya rito. I might be pregnant already, Alex. Remember? We just had artificial insemination, right? But failed, yeah. Failed because you drank alcohol. Malamig nitong dagdag. Para siyang tinakasan ng kulay sa mukha. Alam niyang failed yun pero hindi niya inaasahang ipapahamak siya ni Amethyst. I have told you many times. I will impregnate you in my own way. What's new? You look so shocked. Mabagal pa nitong komento sa dulo. Kumuyom ang kamao niya. May nahihinuha siya sa nangyayari sa mansyon na yun. Napaatras siya nung tumayo ito ngunit walang magawa nung hapitin siya muli palapit. You know how much I wanted this. Matutuwa sana siya at tatabla ng init kung hindi niya lang alam na para yon kay Amethyst. Lalo kumuyom ang kamao niya. Amethyst really betrayed her. Sinubukan siya nitong halikan ngunit umiwas siya. Nagmamadali ka masyado, Alex. Kailangan ko munang ihanda ang katawan ko dahil gaya ng sabi mo, failed ang pagbubuntis ko. Pagdidiin niya para pigilan ito. Dumiin ang hapit nito sa kanya na hindi niya maintindihan.
Nagmamadali ha? We made love a couple of times already. Napaawang ang labi niya at nanlalaki ang mga matang napatitig dito. We made love? Para itong walang narinig. Muntik pa siyang mapasigaw nung buhatin siya nito at ibaba sa kama. Gulat pa siya nung gumapang ito. Sinabi ko naman sa'yo kanina na gagawin natin to. Kailangan kita parusahan sa pagpasok mo sa study room ko. Namamaos na paalala daw nito. Nanliliit ang tingin niya lalo na nung magsimula itong patakan ng halik ang panga niya. Pumikit siya at yumakap sa malapad nitong balikat. Hinahayaan siya nito pero sa loob niya, kumukulo ang dugo niya kay Amethyst. Hinabilinan niya itong huwag na huwag magpapagalaw sa asawa niya, ngunit iba ang ginawa nito. Pero nang lumipat ang mga labi niya sa halik ni Alex, ay agad niya itong sinagot ng malalim. Sa kanya lang ang asawa niya at ipagkakait niya ito kay Amethyst. May kalalagyan ng babaeng yun. Amethyst point of view. Malakas na sampal ang gumising sa kanya sa mahimbing na pagkakatulog. Pagmulat ng mga mata niya, nanginginig sa galit na Angelica ang nakita niya. Napahawak siya sa kanyang pisngi na namanhid at napapikit nung muling umangat ang kamay nito. Naghintay siyang dumapo muli ang palad nito, ngunit hindi, kaya tuluyan na siya nagmulat. Gusto kitang sampalin ng balibaliktad. Iritang sigaw nito kasabay ang masamang titig sa kanya. Napalunok siya sa kaba. Malamang ay alam na nito ang totoo. Gosh, kaya pala gusto mong magmadali sa pagpapalit natin. Dahil natikman mo na ang asawa ko. I can't believe you, Amethyst. Hindi ka marunong sumunod sa usapan. Napasiksik siya sa kama sa muling sigaw nito. Gusto niyang sumagot at lumaban, ngunit alam niya magiging kapalit nun ay buhay ng tatay at kapatid niya. I'm, I'm sorry. Hindi ko siya napigilan. Hindi mo siya napigilan o hindi mo napigilan ang sarili mo. Like da. Sana tinulak mo o nagrason ka. Pero ano? Hinayaan siyang angkinin ka? Ano ka ngayon? Kabit? Bayaran dahil binabayaran kita? Hindi ko ginustong may mangyari sa amin. Ikaw ang naglagay sa akin dito, Angelica. Ikaw ang nakakakilala sa asawa mo, kaya wag mo ako sisihin. Inis niya ring sagot kasabay ng pagkuyom ng kanyang kamao. Nanliit ang tingin nito sa kanya. Exactly! I know my husband very well. Kaya alam ko rin ikaw ang gumapang sa kanya. What did you do to him? Binigyan mo ng... Hindi! Wala akong ginawa. Siya tong basta na lang lumalapit. Naiiyak niyang sagot. Totoo namang hindi niya inakit si Alex. Hindi na nga niya matandaan kung paano sila napunta sa ganoon. Umirap si Angelica at umupo sa kama. Tinaasan siya nito ng kilay. Isang pitik lang ng daliri nito ay pumasok si Jacob na may dalang maliit na tray na lalagyan ng gamot. Namilog ang mga mata niya matapos makitang syringe yun. Hold her tight, Jacob. Ano yan? Hindi ko kailangan yan, Angelica! Muli itong umirap at sinasakan ng gamot ang syringe.
You need this. This is a depo shot. Good for three months. Ayoko magbuntis ka. Hindi pwede. Sa akin lang magkakaroon ng anak si Alex. Malamig na sambit nito bago lumapit. Sigaw ang sagot niya lalo na nung hawakan nito ng mahigpit ang braso niya at agad na itusok doon ang karayom. Ilalagay kita sa tamang pwesto mo. Hindi ko matatanggap na may mangyayari sa inyo ng asawa ko. From now on, magpapalit tayo from time to time, especially at night. Dapat na ipaalam mo sa akin kung may nangyayari ba sa inyo. Papalitan kita sa oras na yun. Ako ang gagawa sa asawa ko at hindi ikaw. Tandaan mong estatwa ka lang doon. Pagdidiin nito na kinapikit niya ng mariin. Nangilid ang mga luha niya. Hindi niya ginusto o hiniling ang posisyon niya ngayon. Gusto niya na lang bumalik sa dating buhay niya. Ibalik mo na lang ako, Angelica. Babayaran kita sa nagastos mo sa tatay ko. Basta tapusin na lang natin to, please. Tumikwas ang kilay nito. Tumayo at binalik ang syringe kay Jacob. I didn't waste my money just for nothing, Amethyst. Kung aalis ka ngayon, sigurado akong hindi mabubuhay ang tatay at kapatid mo. Wala rin pambayad sa akin. If I were you, magtitiis na ako ng isang taon. Pero hindi ko na kaya. Hindi ako baboy, Angelica. Tao ako. I don't care. Gagawin mo ang gusto ko. Alila kita. Puppet to be exact. Kapag hindi ko nagustuhan ang galaw mo, hindi rin kita ibabalik ng buhay sa pamilya mo. Nagtagis ang mga ngipin niya sa galit. Kumuyom din ang kamao niya. Gusto niya itong sabunutan nung tumalikod ito, kaya lang ay biglang humarap muli. Mamayang gabi, babalik ka na ron. Alam niya nag-shopping ako, don't worry, bibilhan kita ng mga damit, yung may class. Huminga siya ng malalim at tinaas ang noo niya. Pwede ko pang bisitahin ang tatay at kapatid ko. Tutal mamaya pa naman ang balik ko. Hindi ako magpapakita. Sisilipin ko lang sila. Ano bang hindi malinaw sa hindi mo sila pwedeng makita? Gusto ko lang makasiguro na nagagamot ang tatay ko. Nilabanan niya rin ang tingin nito. Kumibot ang mga labi nito at muntikan pang matumba sa hindi malamang dahilan. I gave you my word, Amethyst. Pagkatapos sa isang taon, magaling at nakakatakbo ng tatay mo. Lalo niya ulit gustong maiyak. Miss na miss na niya ang tatay at kapatid niya, kaya lang ay ayaw niya ring sumuway kay Angelica. Alam niyang magaling magpatumba ng tao ang kabit nitong si Jacob. Sana'y malinaw sa iyo ang mga bawal at hindi. Tandaan mo rin ang habilin kong tawagan ako sa oras na mangangailangan ng init na katawan ng asawa ko. Handa ako kahit anumang oras. Understand, darling? Panguuyam pa nito. Maliit siyang tumango at mabilis na pinunasan ang luhang ni hindi niya namalayang pumatak sa kanyang pisngi. Nakangisi tuloy sa kanya si Angelica. Crying? Why so? Panginis nito. Akala niya ilalabas na ito ng kwarto ngunit hinuli pa nito ang tingin niya.
Oh, by the way, Alex was so good, right? Gosh, we made love until sunrise. I want to experience that again, Amethyst. Remember, call me whenever he needs it. Nakangising komento nito bago siya tuluyang iniwan. Hindi niya alam ngunit napahikbi siya. Naiiyak siya sa kaalamang may nangyari dito at kay Alex. Parang nahulog ang puso niya sa lungkot at selos kahit na hindi dapat. Natural na may mangyari sa mga ito lalo na't mag-asawa naman ang mga ito. Yun yata ang dinamdam niya buong araw bukod sa hindi niya makita ang pamilya niya. Namumuo rin ang inis niya kay Alex. Tila gusto niya itong pagalitan. Agad naman itong inabot ang tatlong naglalakihang paper bag. Nasa convenience store sina Daniel. Nagpaalam ako mag-C R. Bumalik ka ron after five minutes. And remember, call me when things get hotter. With you and my husband. Napabuntong hininga siya at humigpit ang hawak sa mga paper bag. Dala-dala rin niya ang bigat sa puso niya nung magpunta sa convenience store. Wala siyang kibo na pumasok sa sasakyan at kahit na nung makarating sila sa mansyon, gabi na yun pero aligaga ang mga katulong na pinagtaka niya. Tatanungin niya sana si Manang Ising ngunit umiwas ito agad ng tingin sa kanya, ni hindi nga siya nito pinansin. Napapikit siya ng mariin. Pakiramdam niya may ginawang mali doon si Angelica. Madam, pinapatawag po kayo ni Sir Alex. Agad siyang napamulat matapos marinig ang pangalan nito. Pagtingin niya kay Imelda ay halatang kinakabahan ito. Bibilisan niyo raw po. Nangunot ang noo niya. Hindi niya maintindihan ang nangyayari sa mansyon. Ang alam lang niya, naiinis siya ngayon kay Alex dahil sa nangyari dito at kay Angelica. Tinahak niya ang study room nito ngunit bumulagta at nagsiliparan ang mga papel sa mukha niya nung ibato nito. Anong ginawa mo sa fifty million pesos, my dear wife? Nanggagalaiti ngunit madiing tanong nito. Agad na umawang ang mga labi niya sa tanong nito. Napakurap siya lalo na nung mapansing hindi maipinta ang mukha nito. Napaatras siya at agad na pinulot ang papel. Bank statement yon at nakalagay nga roon na may withdraw na fifty million pesos sa account nito na sa mismong bangko kinuha yata. Hindi niya alam kung posible yun pero isa lang ang alam niya. Si Angelica ang kumuha ng pera. Pero siya ang sasalo ng galit ni Alex. Nalukot niya ang papel sa pagkuyom ng kamao niya. Pag-angat ng tingin niya, madilim ang aura ni Alex. Nakaupo ito sa swivel chair. Where did you use my money? Mahina ngunit galit na tanong nito. Nanginginig ang mga tuhod niya at napaatras muli nung tumayo ito. Malay ba naman kasi niya kung saan dinala ni Angelica ang pera? Kaya pala mukha itong masaya kanina. Eh, eh, hindi ko rin alam, Alex. Wala akong idea. Ikaw ang kumuha pero hindi mo alam? Do not make me a fool. Nagtatagis ang ngipin nito.
Muntik na siyang mapasigaw nung haklitin siya nito. Dumiin ang hawak nito roon at gusto na niyang maiyak sa sakit. Lalo pat yun ang brasong tinurukan ng gamot ni Angelica. Answer me, or else, you know what will happen to this small body of yours. Napapikit siya nang dumiin lalo ang hawak nito. Sa, sa charity ko binigay. Hindi ka matulungin. Pagdidiin nito sa kanya. Napamura siya sa kanya naisip. Wala siyang lusot dito. Maliit na bagay lang naman ang fifty million sa'yo. Oh yeah, it's just a piece of land. But you know what makes me furious? Sigurado ako ang lahat ng yun ay sa lalaki mo napupunta. Wala akong lalaki, Alex! Tumiim-bagang ito at dumiin lalo ang tingin sa kanya, na tila hindi naniniwala sa sagot niya. Nakahinga siya ng maluwag nung bitawan siya nito. Alisin mo ang damit mo. Nanlaki ang ulo niya sa narinig at muling napatras. Gusto niyang halungkatin ang cellphone at tawagan si Angelica, gaya ng utos nito. Hindi niya kayang ibigay ang sarili. Ngayon kay Alex lalo't galit ito. S- Sandali, lalabas muna ako. Mabilis siyang tumalikod at handa nang tumakbo palabas ng study room para tawagin si Angelica. Ngunit mabilis din ang kamay ni Alex. Bago pa siya makareklamo at makalaban, ay marahas na halik na ng kanyang labi ang binigay nito. Sinubukan niya itong itulak ngunit mas madiin ang hawak nito. Sa tuwing pumapalag siya ay dumidiin ang halik nito. Hindi ka pa ba kontento kagabi at kailangan mo pang persahin ngayon? Malamig niyang hinanakit. Napatitig ito sa kanya, siya na ang umiwas ng tingin. Lalo't alam niyang naiiyak na siya sa bigat ng damdamin niya. Bukas ng gabi na lang, maghintay ka. Mariin niyang sambit dahil balak niyang tawagan si Angelica. Akala niya ay hayaan siya nito makaalis. Ang matitipunong braso nito ay pumesto sa bawat gilid niya upang hindi siya makaalis. What were you saying? Hmm? Eh, hindi ba't nakarami ka kagabi? Gusto ko magpahinga ngayon at bukas na lang ulit. Last night? We didn't do anything last night. Pero bakit sabi ni Angelica ay nakarami sila? You forgot, ha? Nanliliit ang tingin nito sa kanya. Anong nangyari kagabi kung ganun? Hindi mo maalala? Kasama ba kita kagabi o hindi? Ako yun siyempre. Mas lalo lumiit ang tingin nito na may duda. Bandang huli, kinuha nito ang remote ng C C T V. Ilang segundo pa ay naka-flash na sa screen ang record mula kagabi. Nanlambot siya matapos mapanood na naghahalikan ito at si Angelica sa kama. Alam niyang normal lang dapat yun, pero talaga nalulungkot siya. Nanlabo ang paningin niya lalo't naririnig niya ang ingay ng totoong asawa nito.
I was out last night, the whole night. Tapos pagbalik ko rito, bumungad sa akin ang bank statement. Ano ba talagang ginawa mo sa pera? Ah, may tinulungan ako may sakit. Kailangan niya ng operasyon. Oh, hindi ako mabait pero kasi naaawa ko. Pagdadahilan niya. Hindi ito kumibo at tumitig lang sa kanya. Hindi niya makayanan ang titig nito. Nanlalamig siya kapag natitigan ang maitim nitong mga mata. Magpapahinga na ako, bukas na lang. Nanghihingi ng paalam niya rito. Bakit pakiramdam ko ibang tao makakasama ko bukas? Why am I catching bad vibes? Bulong na tanong nito. Kung magpapalit sila bukas ni Angelica ay mahahalata na nito. Guni-guni mo lang yan, Alex. Then stay here. I want to keep an eye on you. Minamanipula na nga siya ng asawa nito tapos ay dadagdag pa ito sa problema niya. Gusto niyang magreklamo kaya't naiinis siyang humarap dito. Gaya kanina ay may rahas ang halik nito na tila ayaw siyang pakawalan. Gusto niya pa itong itulak para magprotesta muli, ngunit naipon ang boses niya sa loob ng kanyang bibig. Pakiramdam nga niya masisira ang mesa nito. Gumagalaw din kasi yun sa bawat galaw nito. Alex! Mahabang ingay matapos maramdaman ang sabay nilang pagkarating sa rurok. I won't stop until I get you pregnant. Pagod pa ang katawan niya. Hindi siya makakilos at tinatamad siyang bumangon. Hinehele din siya ng lamig pero maliit siyang napamulat matapos marinig ang mahihinang yabag. Naka-boxer short lang ito at walang pangitaas. Give me an update, Raven. Call me later ASAP. Dinig niyang utos nito. Alex. Pagmulat ng mga mata niya ay titig na titig ito sa kanya. Nailang pa siya ngunit hindi na makaalis sa pwesto niya, lalo't nakasukbit sa bewang nito ang isang hita niya. Pagod pa ako. You look so pretty. Do not wear your contact lenses again. I like your deep brown eyes, and I hate your black lenses. Makahulugang utos nito na nagpalito sa kanya. Hindi siya makahanap ng salitang isasagot lalo't nakatitig pa rin ito. Napasingha pa siya matapos maramdaman ang unti-unti nitong paggalaw na tila hinintay lang siyang magising. Alex. Namamaos at mabigat niyang sambit. Ano nga kaya ang hinihinging update ni Alex kay Raven? Matuklasan na kaya nito ang sikreto nila Amethyst?